Pero bago yan, ayon sa ulat ni Jake Fischer, malaki ang posibilidad na tatanggihan ni Naz Reid ang kanyang 15 million player option para sa 2025 to 2026 season sa Minnesota Timberwolves at susubukang makahanap ng mas malaking kontrata sa free agency ngayong parating na off-season. Si Reid, na kasalukuyang Sixth Man of the Year, ay naging mahalagang bahagi ng bench ng Timberwolves, nagdadala ng scoring, rebounding at floor spacing bilang isang stretch big man. Sa edad na 25, patuloy siyang nagpapakita ng husay at maaaring maging mainit na target ng mga teams kagaya ng Los Angeles Lakers na naghahanap ng versatile na big man. Kung titingnan ang pangangailangan ng Lakers, maaaring magandang acquisition si Reid. Una, kailangan nila ng isang young athletic big man na kayang maglaro bilang backup o kahit starting center kapag kinakailangan. Kayang mag-spread ng floor ni Reid sa pamamagitan ng kanyang outside shooting, isang aspeto na kulang sa kasalukuyang frontcourt ng Lakers. Gayunpaman, magiging issue ang kanyang presyo. Kung hihingi siya ng kontrata na nasa 20 million taon-taon, maaaring hindi kayanin ng Lakers ito. Maliban na lamang kung mag-adjust sila ng salary cap o gumawa ng trade upang magkaroon ng sapat na cap space. Sa huli, kung kaya ng Lakers na makuha si Reid nang hindi isinasakripisyo ang ibang key players, magiging solidong addition siya sa Lakers. Lalo na naghahanap sila ng big man na ipangtatandem kay Luka Doncic sa hinaharap ng Lakers. Pero kung masyadong mahal ang presyo niya, baka mas mainam na maghanap ng ibang mas abot kayang option ang Lakers. Samantala, alam nga ninyo na simula nang i-trade ng Dallas Mavericks si Luka Doncic sa Los Angeles Lakers, maraming kontrobersya ang lumutang. Isa sa mga pinakamatinding issue ay kung paano tila binastos ng Mavericks ang kanilang dating superstar. Imbes na pasalamatan siya sa lahat ng naibigay niya sa koponan, may mga lumabas pang akusasyon na siya raw ay tamad at walang work ethic na maihahambing kina Kobe Bryant at Michael Jordan. Ang mas malala pa, hindi lang sa salita natapos ang tila pangmamaliit kay Doncic. Sa inilabas na promotional video ng Mavericks, kapansin-pansin na tinakpan ang kanyang muka, isang malinaw na indikasyon na gusto nilang burahin ang kanyang kontribusyon sa kanilang kasaysayan. Dahil dito, hindi nakataka-taka na gagawin ni Luka ang lahat para makabawi sa kanyang dating koponan sa kanilang laban mamaya. Ayon nga kay DeMarcus Cousins, ibang Luka Doncic ang makikita ng mga fans sa laro. Naiintindihan daw niya ang pinagdadaanan ni Luka dahil naranasan din niya ito nang una humarap sa kanyang dating team. Magiging dominante nga daw ang laro nito mamaya laban sa kanyang former team. Sa kabila ng kanyang mabagal na simula bilang isang Laker, tila nahanap na muli ni Doncic ang kanyang rhythm. Sa laban nila kontra Denver Nuggets, nagpakitang gilas siya sa pamamagitan ng 32 points, 10 rebounds, 7 assists at 4 steals. Ngayong nakahanap na siya ng kumpiyansa, inaasahan ng marami na halimaw na performance ang ipapakita niya mamaya kontra Dallas. Maging si Kyrie Irving, isa sa mga veteranong leader ng Mavericks, alam niya kung gaano kadesidido si Luka na ipakita sa mundo na nagkamali ang Dallas sa pag-trade sa kanya. Kung magpapakita ng parehong enerhiya si Doncic gaya ng ginawa niya laban sa Nuggets, isang matinding laban ang magaganap at walang makapagsasabi kung paano mapipigilan ng Mavericks ang dating mukha ng kanilang prangkisa.